sa mananap nalang yung butas sa Tinalak festival mga idol. ah this is ang 65 cc class category. nadre ang ang King Cobra nandito City mga idol. RJ30, RJ Gonzaga number 30 mga idol. so nadre na no, mudagan yung no so alos Lahat na tama rider dito mga idol. yan bibitawan na 65 cc class. Yan King Cobra mga idol. केंगो ब्राउन डेली माइडोलीज़ इट्स डी माइडोल आयन क्लारों क्लारों केंगो ब्राउन डीगो सुंडली आयन आयन माइडोल बिल पालर बे बिल्योटे देन वन फॉर फोर कैसे निलाओ आयन लाइटिंग मोहन परचाट सर परचाट ओके आया ना केंगो ब्राउन डेली Yan King Cobra on the lead mga idol Yan followed by uh, Tapik na mga idol Great Kyle Tapik Ayan Ayan Tomera na naman Yan first mat natin King Cobra ng Digos Okay good Uy Niner Niner Sige, palon tayo kahit tapik mga idol Yan, HG30, mga idol Ang dali Yan Uy, tapik mga idol nag si Chris tapik mga idol Ayan, bilyote Uy, parts out, parts out Parts out, riders down, riders down eh, Tonton Robles ha, ayan Kay Sinlao Barca Ayan Okay, ayaw na mga idol Tapar South, si Kay Sinlao Ayan, so undalin pa rin na lang Nakuha ni Kyle Tapik mga idol Ayan, nasa sickle spot na ang king cobra mga idol tumira yan sabi kinabana ko dun ah ayan hinahabol lah nasa sickle spot na nakuha ni cringe kay elta mga idol ayan bar to bar na Bar Yun! Uh, Yun! Uh, tingnan natin! Uh, Grabe! Kail uh, Topic! Pumasok! Uh, oh, la Last white flag! Yun! May yes. agrabol no, pa rin ang King Cobra ng Rico City mga Arol! Ayan na! Last white flag na po tayo! Get ready for Na chicken flag! Ayan! Tapik ka mga idol yon pa rin si King Cobra mga idol For the second spot Ayan, tingnan natin ngayon Ayan, this is the last lap mga idol Ayan, last lap, last lap Tingnan natin Ayan Good Kinira Tingnan natin. Last lap na po tayo. Ayan. This is the last lap, mga idol. Ay, parts out, parts out. Parts out, mga idol. Muhan, lighting Muhan. Lighting Muhan. Ayan. nagbag na yan, dalawa. Ayan. Game Cobra, Andico City. Ayan. Dinahabol. This is secret flag, secret flag. Sigur plug na po tayo. Ayan. Ayaw na po sa Mga Ayan. Ayan. Napangalawa na talaga si ano. King Cobra mga idol. Ayan. Pero okay na. Okay na. Lightning muhan mga idol. Lampard South. Isa. Lightning muhan. Isa man dyan kay Magda. Okay. So, AJ King Cobra Nasa second spot, mga idol No Lightning mo ha, na parts out, na out, lappards out. Lappards out. Oh. Okay, ayan.